Ito nga pala si Inags, ang angas ng Edmonton, Alberta, Canada. Dito lang, nag-iisa, walang katulad. Pinipilit gayahin, ngunit hindi magaya-gaya. Bakit kasi ano? Siyempre walang gustong manggaya. May katok eh. Yun. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayong araw na to. At syempre, bago ang lahat, magandang panahon. Samantalahin natin. Maglaro tayo, pa-shoot-shoot lang ng basketball. Kahit na mas maraming mintis, sablay kaysa sa mga pumapasok na bola. Uy! Eto nagsampay na tayo ng ating damit mga kainags, ano? Nilabhan natin. So nilabhan ko muna bago tayo magsimula uli mag-vlog. Kailangan gawin na muna natin yung mga dapat natin. <laughs> Aso ng kapitbahay, nagulat ako ah. So nagpalit na tayo ng damit mga kainags, ano? Yan, suot natin ang ating puting damit ngayon. Tapos meron tayong gagawing project ngayon. Yung mga comment ninyo tungkol doon sa ating kusina, eh gagawin natin mga kainags. So, hindi naman lahat ng mga comments ay masusunod natin. May mga napili tayong susundin natin. Maraming maraming salamat sa comments. Ayun na, labas na, labas na. Yan, nandito na uli tayo sa ating kusina na maayos-ayos na ng konti kahit papaano kumpara nung mga nakaraang vlogs natin na nanggigitata, hindi maaliwalas, masakit sa mata at hindi kaaya-aya. Kaya yan ay maraming maraming salamat. Mabuti na lang napansin ng ating bunsong prinsesa ng ating mahal na reyna na pag tuwing tayo nagbablog eh nakikita nila yung background natin eh dugyot. <laughs> Kala ko yung mukha ko lang yung dugyot eh, no? <laughs> Mabuti na naman eh, napansin nila. Yan, malaking tulong din talaga yung pagbablog natin. At maraming maraming salamat din sa mga comments ninyo mga kainags, ano? Thank you very much! Yan, so ngayon, maraming mga suggestion mga kainags, katulad ng salas natin, ano? Merong nagsabi rito, teka, mamaya natin basahin yung mga comments, no? Papakita ko lang sa inyo. Para pag binasa na natin yung mga comments, mga suggestion nyo, eh, alam nyo na yung mga pinagsasabi ko. Yan, so may mga nagsabi kasi, nag-comment na Ito raw, mas maganda rin daw sana kung nakadikit sa ano, no? Nakadikit dito sa wall, nakaangat siya para meron din daw na space dito sa baba. Yan. So, bali gagawin natin, pagka gagawin natin yon, magbubutas tayo dito. So, medyo matrabaho yun mga kainags, ano? Magbubutas tayo, hahanapin natin yung stud para lagyan natin ng mga tornilyo para nakahang to, hanging. Tapos yung TV, ganun din. So, meron din nag-comment na yung TV, dapat daw palitan natin ng mas malaki. Yan. So, unang-una po eh, wala po kasing nanonood ng TV dito sa sala. Dito po kasi sa bahay namin, walang masyadong tumatambay sa salas. Lahat po nasa kwarto, lahat ganon. So, ang mga nakatambay dito sa sala, aso. <laughs> Actually, itong TV na to, nilagay namin to dito para sa mga aso, para pag, halimbawa, nasa kwarto kami, dito sila, minsan pinapaandar namin to para meron silang music, ganon. 'Di ba? Tapos ito rin, meron din nagsabi na pwede nating i-wall mount, no? Itong TV na to. So maraming salamat sa comment. Pero sa ngayon, ganito lang muna mga kainags, ano? Malay natin, pagdating ng panahon, pag nagsawa na kami sa ganitong itsura, eh gawin natin yung mga suggestion nyo. Maraming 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 salamat sa mga suggestion nyo talaga. Thank you very much. Yan. So syempre, papansin nyo, makalat pa. Oh, nandito may mga pintura, yung mga gagamitin, ginagamit pa ng ating bunsong prinsesa, hindi pa ayos eh. Kaya medyo makalat pa mga kainags, ano? Makalat pa. Yan. So ngayon, ang gagawin muna natin ngayon, eh syempre, yung fridge kasi, yung fridge, no? Yung fridge, ililipat natin dito yan. Yan, kung napapansin nyo nga, di ba? Medyo makitid dito. Pagpasok mo pa lang, makitid na. No? Pag bumukas to, katulad ng nabanggit ko kanina, pag bumukas yan, bumukas to, oh, wala nang medyo ano na, awkward na, no? Kaya sabihin natin nakaganyan yan, hindi pa rin, ano, masikip pa rin. Kasi dito, kung dito natin ilalagay itong fridge na to, medyo, di ba, yung tingnan nyo, naku, dumi pa pala, kailangan linisan pa pala yan. <laughs> At tayo na maglilinis niyan. Ako na maglilinis niyan. Oh, ayusin ko muna. Ayusin ko muna, no? Tapos si mahal na reyna mamaya, babangon na yun. Eh, papasok na maya ng konti yun, kaya pagbangon niya sigurado, eh, medyo meron na tayo na ayos ng kahit papaano. O, ayusin ko muna, sandali lang mga kainags, ha. Ang balak ko kasi, ito, dito, ito, basta itong cabinet na to, doon yan. Pagpapalitin lang natin yung dalawa. Tingnan natin. Or, ito sigurong fridge, baka mas magandang dito banda, no? Kasi medyo maluwag dito, yo. Di ba, no? Napansin nyo? Actually, yung kitchen namin, mga kainags, napakakitid lang nito. Maliit lang talaga to. Napakaliit niya, no? Pero, punong-puno ng kaligayahan, punong-puno ng saya, at punong-puno ng kasaganahan sa pagmamahal. Yeah. <laughs> Okay na sana eh, no? Nakakabuisit lang yung tawa eh. Kahit ako, nabubuisit ako sa tawa ko minsan pag nag-e-edit ako eh, no? <laughs> Pero anyway, mga kainags, huwag niyo nang pansinin yan, mga sinasabi ko na yan. Huwag niyo nang pansinin yung tawa ko. Hindi na. Ah, tapos ito, yung paintings natin.
Makikita na yan pagka nailipat na yung ating fridge, di ba? Oh, ayos. Banatan na natin. Usog muna natin tong ano, no, tong ating water dispenser. Tapos tanggalin natin muna tong mga to at baka bumagsak. Tanggalin muna natin mga abubot, lagay muna natin dito. Yan. Para hindi ano. Tapos yung fridge natin, sabi ko nga sa inyo, yung fridge natin, hindi na natin ilalagay dyan yung ano, no? Hindi na natin ilalagay dyan yung bag natin sa itaas. So maraming nakapansin, maraming salamat din sa inyo. Thank you sa comment talaga. Thank you, thank you very much. Itong ating, nako! Talagang ito wala nang laman, ano? Ipakita ko na sa inyo yan. Tanggalin muna natin to. Tapos pag may time, tingin-tingin tayo ng ano, ng ganito mga kainags, ano? Tapos pag pipicturean natin, papakita natin kay Mahal na Reyna. Pag nagustuhan niya, bibili natin yun, ano? Pero syempre, sabihin nyo na naman, sinong bibili? Ako ba o si Mahal na Reyna? Eh, syempre si Mahal na Reyna, eh, nasa kanya yung budget natin, eh. Yo! <laughs> Ayan, di ba? Tanggalin muna natin to. Naku, hindi kaya bumagsak to mga to. Mukhang hindi naman. Tibay yan, eh. Ayusin lang natin, ah. Yan, usod natin. Huwag kayong mag-alala, hindi naman magagasgasan yung ground natin mga kainags, no? Kasi ano yan eh, anti-scratch, scratch proof. Nabili natin sa ano yan, sa lagi natin pinupuntahang hardware. Subok na yan, pinag-aralan ko talaga yan. Nak ng yabang. Siguro, ano na to, no? 5 taon na, no? Itong flooring natin dito. Ito. Nakita nyo naman, di ba? Yung flooring natin, 5 years na siguro yan. Hindi pa ako nagba-vlog. Nilagay ko na yan siguro 2018. Ko na ilagay yan, ano? Oh, nung hindi pa tayo nagba-vlog, hindi pa tayo busy nung sa vlogging. Kaya nung natapos na yung mga project ko rito sa bahay, doon na ako nagsimulang mag-vlog. Yan. Yung aking pinapangarap na maging, ano, inaasam-asam na maging vlogger. <laughs> At salamat naman sa inyo, salamat sa Panginoong Maykapal at kahit papaano, unti-unti natutupad natin mga kainags yung ating minimithing maging vlogger. Yan. Dream ko talaga yan, unta yan, no? Kasi nabanggit ko na rin sa mga vlogs ko, mga nakapanood na, eh, balak, gusto ko kasi maging artista dati. Kaya lang, hindi pinalad eh. So mabuti na lang, meron na tayo ngayon mga social media, no, na pwede mong gawing artista bida ang sarili mo, di ba mga kainags, ano? O di ba? Dati kasi, yung mga kasama ko, mga kaklase ko dati, hindi ako sinasali sa mga sayaw-sayaw kasi nga matangkad ako eh. Nabanggit ko na sa inyo dati, di ba? Pagka, kasi sila, medyo yung height nila, mga, yung typical na Filipino height. Nakapag sumayaw sila, sila nakadalawang moves na ng ganun. Ako, siyempre, matangkad, medyo malalak, mahaba yung legs natin. Nakadalawang ganun na sila. Ako, isang ganun pa lang. Sila nandito na. <laughs> Lagi akong huli, ang bihira. At saka yung sayaw ko parang laging kaliwa eh, no? Kaliwa lagi yung sayaw ko, yung gano'n. <laughs> Kaya yun, hindi ako sinali. Napasali ako, ayun, ulitin ko ulit doon sa mga nakapanood at para naman sa mga hindi nakapanood, madalas akong sumasayaw nung ako'y high school sa mga kundiman na sayaw, yung mga ganyan, no? Dan dan soy marimay tiwa. Yan, kaya medyo kabisado ko pa, no? Mga ganun-ganun, taka yung ganyan, no? Yung itik-itik sa Manila Zoo, may kanta nun. Itik-itik sa Manila Zoo, itik-itik sa Manila Zoo. Ganun pa dati yun, eh, no? Huwag ko na sayawin, baka hindi tayo matapos dito. <laughs> Dali. <laughs> Tanggalin mo na saksakan ng kuryente. Yan. Yan. O, diba? Sug natin dito. Buy, magaang lang, ah. Kayang-kaya. Panalong panalo. Kala ko mabigat, no? Hindi. Wala na kasing laman yung fridge namin, eh. Kaya magaang. <laughs> Huwag natin hawakan dito sa handle, baka maputol. Yan. Medyo magaang kasi bukas pa tayo mag go grocery. Yun. Ayos. O, di ba? Subukan lang natin. <clears throat> O, di ba, mga kainis, kung napapansin nyo, no? Mas maluwag siya dito pag dito siya nakalagay, eh. Tingnan nyo, di ba? Nakikita nyo na, hindi pa ayos, no? Nakikita nyo na agad yung kakalabasan. Yan, o, di ba? Tsaka para syempre makita naman yung paintings. Hindi paintings, ah, <laughs> paintings yan. Ayusin mo natin to. Nakapaw! Kailangan mawalisan to. Madumi. Sumabit sa ano, sumabit sa fridge. Kaya hindi nakita, ano? Hindi nakita yung mga dumi. Yan. Kasi nung lumipat kami dito sa bahay, yung style talaga ng fridge, nandito siya. Nandito siya. So, akalain mo, no? 2016, dumating kami dito sa bahay na to. Nakasiyam na taon na kaagad kami, no? 9 years na kaagad. Ganon, kabilis ang panahon, mga kainags, no? Kaya kayo, kung meron kayong budget at gusto niyo bumili ng bahay, bumili na kayo habang maaga. Kasi hindi natin alam, mga kainags, ano, ang bahay dito sa Canada ay tumataas ang presyo, grabe. Eh ngayon eh, di ba, yung sa Toronto, sa Vancouver nga, milyon na ang presyo noon. Eh samantalang dati, magkano lang, mga nasa 315,000. O, di ba, katulad itong bahay namin, 314 namin nabili, no? Nautang. O, ngayon, tumataas ng presyo ng bahay, interest, mga kainags, ano? Kaya habang umaandar ang panahon, di ba? Bumili na kayo kung meron, kung balak nyo talagang bumili, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Bumili na kayo kaagad para umaandar ang panahon, natatapos na yung babayaran nyo. Tumatawag yung mga aso natin, sandali lang.
Ingay-ingay nyo dalawa. Ikaw. Nandiyan na ba yung basura? Ingay-ingay mo ah. Yung isa naman, tahol lang, alulong ng alulong. Yeah. <laughs> So mga kainags, ano, kasi nung nakatira ako sa Cavite dati, sa Pilipinas, sabi nila pag yung mga aso daw umaalulong, hindi raw maganda. Totoo ba yun? Naniniwala ba kayo sa kasabihan ng mga matatanda? Kasi meron ako aso dati doon, ang pangalan si Bornok at si Bagok. So every night, umaalulong sila. Umaalulong talaga. Arr, gumaganon. Natatakot yung mga kapitbahay namin. No? Sinasabihan ako ng mga kapitbahay namin, pre, yung aso mo alulong ng alulong sa gabi. Tapos sabi nila hindi raw magandang pangitain yun. Ganun. Yun ang sabi nila, no? Kasi ako mga kainags, pasensya na kayo, no, doon sa mga naniniwala sa ganong kasabihan. Kasi ako hindi ako naniniwala sa ganon na pag umalulong yung aso, may masamang mangyayari. Siguro baka meron silang nakikita, yun, baka ganon. Pero kung may masamang nangyayari, hindi ko alam eh, no? Pero anyway, hindi ko ma-explain mga kainags. Tara, okay, tumahimik kayong dalawa dyan, ha. Tapos syempre, kailangan nating i-mop to. Linisan natin bago natin takpan uli ng cabinet, no?
Hello? Hello? Ay.
Oh, yan na pala si Mahal na Reyna eh. Tapos saka natin ilipat to ngayon dito. Di ba, Mahal na Reyna? Pasok ka nga rito, tingnan mo yung mga ginagawa ko. Baka sabihin mo, wala akong naitutulong dito, ha. Eto, pinapaganda ko, sinusunod ko yung mga gusto nyo. Yo. <laughs> Ito, pakitulungan mo ako dito, Mahal na Reyna, at baka bumagsak yung mga plato rito. Ah. Oh. Doon sa mga hindi nakapanood, ito yan, no? Yung ginawa ng bunsong prinsesa natin, ano? Mga dilata natin. At ito na ang mahal na reyna natin. Uy, kumekimbot-kimbot pa. Good morning sa'yo, mahal na reyna. Mahal na mahal kita. Lagi mo tatandaan.
Ayan ka na naman. Aga-aga eh. Nakaano ka na naman ng...
Tiklop. <laughs> Tiklop.
Sa panayam ni Julius Babao kay
Sabi, tayo mo na. Ayos mo. Hindi, ayusin natin yan. Oh. Pangit tingnan eh. Para, di ba, ito yung sinabi mo nung nakaraan. Bira naman to. Parang sinabi ni mahal na reyna eh. Hindi ko naman nakatulong eh. Nakaperwisyo ko eh. Bira oh. To. Ay, nako po. Oh, diba? Mukhang mas maganda itong ginagawa natin mga kainags, ano? Can you push me a little bit this one, ma? Please. Push it here. Thank you.
Thank you very much. Alam ko naman hindi mo ako matitiis eh.
Matitiis, lampa ka talaga kay Tennis.
Ano saan lampa? Iba yung lampa sa ano? <laughs> Sabihin, oh, di ba? Mas maganda siya ngayon. Oh, di ba? Mas maluwag yung space dito. Oh, di ba? Mas maluwag. Oh.
Hindi siya balance.
Paano hindi maging balance? Oh, paano hindi magiging balance? Balance yan. Oh, di ba? Mas maluwag dito para pag bumukas yung pinto, may makakadaan pa.
Dapat dito.
Ang alin?
Yan, dito.
Ay, pangit kasi hindi ka na makakadaan dyan. Pag kasi di tinan mo yung espasyo.
Dito yan.
Tama lang yan, sakto lang yan.
Yung ano mo, tatanggalin mo dito.
Ba't ba lagi mo ano yung paintings ko?
Ano ba yan? Sementeryo? Sentemeryo?
Ang
Ano sentemeryo? Ito, i-adjust dito.
saan i-adjust?
Ito ang doon, sa gawin doon.
Ah, o di gawin ko na ngayon. Ba't pa ipagmamaya-mamaya pa, di ba? So itong fridge dito na. Ito, doon. O, pwede. Pwede, gawin natin.
Teka, hindi pa.
Ha?
Naghahanap pa ng magandang ano yan.
Nang alin?
Hindi kayo, kabudlipat ka ng lipat.
O, sige. Sabi ni Mallory na tanggalin daw natin to. Sige, sundin natin yan. O, gawin na natin yan. Total, inaayos na rin naman natin eh. Ay, tapusin na natin.
Ay, mag-iinit pa ako ng ano. Uy, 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 mag-iinit pa ako.
O, di mo. Ay, mag-init ka?
Dito.
Nang alin? Lagay mo sa puwet ko para uminit.
Dali mo muna kasi to.
Ayan. Ito, ano nilagay natin dito?
Try mo yung rep.
Rep. Usod natin rep. Susod natin rep. Eh, tulungan mo ako dyan.
Hindi na, kaya mo kayo.
Sige na nga, oo nga. <clears throat> Ayusin mo natin maayos. Ah! Kailangan merong space yung likuran ng ref. Para yung hangin eh, makalabas. Yan. Alright.
Igitna mo sa paintings mo.
Ah, pwede, no? So, yung likuran ng ref, nilalagyan ko ng ganito, spacer. Nandito yung ref, nandito yung dingding.
Oo, oo, oo.
Para may space.
Oo, alam nila yon.
<laughs>
Sumikip dito.
Hindi ka, kaya masabi ko sa'yo, mas maganda doon na eh. Kaya nga ano eh. Sisikip talaga eh. Diyan mo pinalipat eh. Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo eh.
Try mo muna. Dati may coffee table dyan eh. Na?
Oo nga, kaya nga.
Sige, try mo muna.
Ha?
Try mo. Sige.
Anong try?
Try mo lang.
Wala, nakikita ko lang. Masikip na kaagad eh. Oh. Ay.
Balik mo sa dati.
Balik natin sa dati. Masikip talaga. Diba? Ah. Ito talaga yung pinaka the best niya. Patong natin, ilagay natin itong spacer. Ah! Yan! Para may space yung ref. Fridge. O, diba? Bumukas man. Bumukas man yung pintuan, dito naman yung fridge. Ah, diba? Hindi sila magumpugan. Mas better yung kaysa kanina.
Hindi.
What do you think? Ha?
Balik mo yung rep sa dati.
Bakit tapos?
Pangit eh.
Pangit na naman?
Mm-mm.
Babalik natin?
Yaman na. Yaman ang nasa pinto. Wala eh.
Hindi, mas maganda yan.
Hindi siya mo. Hindi ba, hindi ano.
Bagay, no? Kaya nga siguro talaga naka ano doon.
Naka-design yan sa may pinto yun. Wala, wala.
Hindi, subukan lang natin. Stay muna natin ganyan. Pagpatagalin natin. Tapos pag talagang hindi, balik na lang natin. Di ba? Anong ganun?
Hindi. Pangit.
Alin pangit?
Hindi siya align.
Pangit yun sa harapan mo?
Balik mo ito.
Ah.
Masyado maano dito.
Ma. Masyadong maano dyan.
Eh, nandito ilagay. Dito ko pa pupunta. Dito na yung ref talaga. Design niya talaga dito.
Tapos ito, eh, siguro, ay. Yan ang disadvantage pag maliit ang kusina.
O, dito mo na lang ilagay. Harang mo na lang dito para ano, wala akong problema.
<laughs> Lalong gumulo. Yan. <laughs> Yan. So, winawalisan ni Mahal na Reyna, mga kainags, at binalik namin sa dati yung fridge. At ito, dito na lang siya. Tapos ito, doon sa gitna. Diba? Tapos ito, syempre, tapo na yan. Yan muna. Para ayusin natin. Importante, nagawa natin yung ano, nasubukan natin yung mga lahat ng angle, mga kainags, ano? Syempre, hindi naman pwede yung gusto ko. Gusto ko lang. Syempre, pag may ayaw nila, eh, sundin natin sila kasi sila yung pinakabida rito. <laughs> Tayo yung kontrabida. Yan. Masusunod, mahal na reyna.
Dikit mo na.
Oh, sige. Yes po. Masusunod po, mahal na reyna. Alam mo na, mahal na mahal kita eh. Pag sinabi mo yan eh, parang batas yan. Hindi mabubuluktot ng kahit sino.
Hindi, ito, idikit mo na dito.
Dikit ko na yan?
Oo.
O sige.
Ano yung inayos niya, siya nag-ayos niya. Magagalit yun pag ano.
Bagay, no? Baka hindi niya natapusin yung project niya, no?
Sabi yun, pinakailaman mo na naman.
Sabihin, saka na natin ayusin niya. O, lagyan lang natin ng space ng konti rito. Dito sa ano.
Saksak mo muna to.
Ayan. Kasi may space.
Saksak mo muna to bago mo ano.
O sige, saksak na. Okay na yan, saksak natin yan.
Tapos yung microwave pa, isasaksak mo.
Sige, okay na. O, saksak natin yan dito. O, ayos na. Malamig na yung tubig natin na to. Pagkatapos may saksak, hindi mo na ako tutulungan. Tapos ito, dito. Yun. Oh, diba? Ayos. So, ganyan na talaga ang nangyari, mga kainags. Wala na talaga eh, no? At least, sinubukan natin ang lahat-lahat. We did our best, but our best wasn't good enough. Yan, ganyan talaga eh. So, Alam niyo naman, nakita niyo naman kanina, pinagpalit-palit natin yung pwesto. So, we figured it out na may mga disadvantage din, ano, may mga space din na hindi tugma. So, ito talaga yung pinaka the best niya na ayos sa ngayon, mga kainags, ano, sa ngayon. Yan. So, sa ngayon, hindi muna namin pakikialaman ng talaga yan kasi nga hindi pa tapos sa project yung ating bunsong prinsesa. Oy, by the way, nga pala, meron nga pala nag-comment, no. Sana daw wag naman daw laging yung bunsong prinsesa natin ang ating laging pinupuri. At meron pa naman tayong isang anak na panganay na prinsesita. Baka daw magselos. <laughs> Baka raw ano, hindi raw patas. So mga kainags, ano, yung ating panganay na prinsesita ay wala na po rito sa poder natin. Nag-separate na po siya ng kanyang landas at kanyang tinatahak ang kanyang landas patungo sa kanyang mga pangarap sa buhay. Patungo sa kanyang gustong matamo. Yan. So, syempre, independent na yung ating panganay na prinsesita. Siya ay nasa tamang edad na po. Yan. So, ngayon, syempre, kaya lagi natin na mention ang ating bunsong prinsesa kasi nga, ang bunsong prinsesa po natin ay dito pa rin sa bahay natin nakatira. Yan. At syempre, nagsishare din siya kahit papaano, mga kainags, ano. At tingnan nyo naman yung mga kanyang mga nagawang project. So, ito na lang, napansin nyo, hindi pa napipinturahan yan. Pero may balak din siyang pinturahan yan. Ito, to, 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 to. Yan mga dyan. Itong kitchen, tapos na, hindi, ito yung tatapusin niya pa lang. Hindi pa tapos yan. So, yung paintings natin, siguro ililipat na lang natin dito ng banda ng konti, ano. Para hindi nasasagi doon. O, di ba? So, yun, at least, di ba, we tried. Sinubukan natin ang lahat. Ano? Yan, ano? Ano, baby girl? Nak. Talaga nakapanood lagi. Ano? So, ito, lilinisan din natin yan. Babalik muna natin pansamantala doon. Eh, titingin muna ako ng ano, cabinet na pampalit sa maliit. Titingin lang naman, di naman bibilin eh. Very much po.
Oh, shout out mo raw si ano.
Sandali.
Nag-message sa
Diyan ka magaling eh. Pagka mamaya na, eh, ito muna, tapusin ko muna to. Kanina, inaaway mo ako kung ano-ano. Tapos ngayon, galing-galing mo talaga, bilis-bilis mo. Ano ba ipapa-shoutout mo, sino? <laughs> Sabay ganun eh. Wala tayong magawa, baka awayin ulit tayo eh, ha?
Message lang sa akin.
Oh, shoutout kay Lira Lopez. Yan, pa-shoutout po. Happy belated, happy birthday kay paring Napo at paring Alex at sa naggagandahan nilang asawa na si Alma at Lira. Salamat, mahal na Reyna. O, ayan, masaya na kami kahit ikaw pa mag-shoutout sa amin. O, sana ikaw na nag-shoutout, mahal na Reyna.
Hindi, sabi ko wala akong ano.
Na, wala, mahiyain to, mga kainags, mahiyain to si mahal na Reyna. Ayan, maraming salamat sa inyo. Punasan muna natin tong ano, itaas ng fridge, no? Ayan, no? Nilagyan natin ng Zonrox. Anong ano pala, ano yan? Lysol. Para mas malinis. Dito, dito, dito. Oh, linis na, no?
So yan uli mga kainags, ano? Ganyan na uli, bumalik uli sa dati. Yan talaga yung sa ngayon uli, ano? Yan yung perfect na ayos talaga. So bali, yung painting sa nga lang natin, dito na lang natin lalagay ng konti, adjust natin, ano? O yan, ganun talaga. At least, sabi ko nga sa inyo, it is what it is. Kabayong buntis, yan. <laughs> Ano, ayos naman. Okay na sa'yo. Okay na sa'yo yan. Tsaka ngayon lang namin na-realize na ano pala. So, syempre, bago natin naisip tong mga to, eh, pinag-isipan na pala ng bunsong prinsesita natin yan. Kaya nung iniiba-iba namin yung pwesto ni Mahal na Reyna, sabi namin, ay, alam ko na. Alam niya, alam na rin ng bunsong prinsesa to. Kumbaga, inalam niya na yan, finigure it out niya na yan bago natin na-figure it out. Kaya ganyan talaga yung kinalabasan. So, sabi ko nga sa inyo, magaling mag-interior design yung ating bunsong prinsesita.